Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang ako i-share sa inyo. Tungkol nga pala ito sa pH sensor ng aming scrubber process pump number 3. Nandito nga pala ako sa aming spare parts cabinet upang kumuha ng pH electrode. Bali, kumuha na rin nga pala kami ng buffer solution 4 at saka buffer solution 7. Ito nga pala yung aming spare parts sa aming engine room. Ito nga pala yung mga gagamitin namin upang i-calibrate ang pH sensor ng scrubber process pump number 3. Bali, bumaba na kami sa aming bottom platform upang puntahan ang pH sensor na malapit sa aming scrubber process pump number 3. Kung makikita nyo mga bro, sa bandang kanan, wala siyang value, pero yung nasa kaliwa meron at may red indication siya. Ito nga pala yung procedure kung paano kalasin ang pH sensor mga bro. Kinalas na ito ng aming electrical officer habang minomonitor ko yung display niya. Kung mapapansin nyo, nagkaroon siya ng value nung ginagalaw ng aming electrical officer. Pero kakalasin niya yan upang gamitan ng buffer solution kung okay pa ang pH sensor. Ika-calibrate namin ito mga bro. Nung nakalas na yung pinakang electrical connector sa pH probe, ang sunod naman ay yung locking shroud mga bro. Iikot lang naman yan ng clockwise tapos hahatakin. Kung makikita nyo sa display na wala na dahil wala na yung electrical connector niya sa pH probe. Kaya nawala na ulit yung value niya. Medyo nahirapan lang ng konti ang aming electrical officer dahil madulas. Pero makakalas din naman yan mga bro. Nang makalas na nga yung locking shroud,
Inikot niya lang ng counterclockwise ang pH electrode. Kung makikita nyo mga bro, napakadumi na at maitim na.
Bali, trinay niya muna tong linisan gamit ang malinis na tubig. Tapos pinunasan niya ito ng maayos. Kung makikita niyo mga bro. Tapos i-connect na ulit ito sa electrical connector niya. Tapos gagamitan na ito ng buffer solution. Yung nasa pinakang tube glass. Yun nga pala yun, yung buffer solution number 4. Pero walang reading na nakikita sa display. Tapos ginamitan niya na ito ng buffer solution number 4 at nagkakameron. Pero hindi accurate mga bro. Kaya ang ginawa ng aming electrical officer, kinalas ulit ito sa electrical connector at kinuha yung bagong pH sensor at yun ang ikinabit niya sa electrical connector. Tapos gagamitan niya ulit ito ng buffer solution. Kung makikita nyo, ganun ang gagawin ng aming electrical officer mga bro.
Bali, trinay na namin yung bago. Medyo okay na siya mga bro. Kung makikita nyo, may value na. Kung ilan yung buffer solution na ginamit, halos ganun din yung nagiging reading sa display.
Kung makikita nyo sa display ng transmitter, 4 pH na siya mga bro. Kaya binalik na ulit ito ng aming electrical officer sa dating posisyon at iikutin lang ulit ito ng clockwise dahil pahigpit na mga bro. Kaya pala walang value mga bro dahil tinanggal ng aming electrical officer ang electrical connector na nagbibigay ng signal sa display ng transmitter. Dapat parehas nga pala ang value niyan dun sa aming scrubber control system sa aming engine control room. Kung makikita nyo, hinigpitan na ulit ng aming electrical officer ang locking shroud. Tapos ikakabit niya na ang electrical connector. Meron nga pala yung pin sa loob tapos may guide kaya hindi ka rin malilito kapag ikaw magkakabit niyan. Kaya sinilip ng aming electrical officer tapos hinigpitan na. Kung makikita nyo, meron na ulit value sa transmitter niya. Tapos thumbs up na. After nga ng ilang minuto, binalikan ko ulit ito at 7.4 na ang value. Okay na mga bro at wala nang alarm. Tapos ito nga pala ang aming scrubber control system operating panel sa aming engine control room. Kung makikita nyo, ito nga pala yung pH sensor na aming ginalaw. 7.4 ang value niya mga bro. Ito yun, ibabalik ko lang ulit sa scrubber number 3. 7.4 na ang value.
Yan nga pala yun yung may tag na 3PH01 dahil sa scrubber number 3 siya dito sa aming barko. Bali, minomonitor pala yung pH sensor na yan kapag closed loop mode ang aming scrubber. All goods na mga bro. Sana nakatulong ang simpleng video na ito, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakaka-encounter ng ganitong trouble at sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko. Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano mag-check ng pH sensor or pH electrode ng scrubber. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking mga video. God bless sa inyong lahat.